Napakasarap sa pandinig na ang isang tulad mo, Miss Rita Avila, ay rumirespeto sa isang Miss Nora Aunor. Hindi lang rumirespeto, kung hindi talaga namang nakita namin sa iyo ang pagtatanggol mo sa kanya. Lubos-lubusan akong nagpapasalamat at nagagalak kaming mga Noranians sa mga magagata- magagandang katagang binitawan mo kay Ate Guy. Totoo nga na isa kang marespetong tao na kagaya ni Ate Guy. Alam niyo po, nang sabihin ni Miss Rita Avila na kay Miss Nora Aunor niya natutunan ang respeto, yung paggalang, paggamit ng po at opo, kahit na si Ate Guy ay matanda na, may edad na, alam pa rin ni Ate Guy na rumispeto sa kapwa niya. Sabi nga niya, kahit pa sa mga uh, sa mga uh, mas bata sa kanya na mayroong panunungkulan na dapat igalang. Kumbaga po talaga nakita natin si Miss Nora Aunor ay talagang karapat-dapat na hangaan sa mga mabubuting bagay at halimbawang ipinapakita niya sa atin. Miss Rita Avila, nakakatuwa. Nakakatuwa yung respetong binibigay mo kay Ate Guy. At Ate Guy, mula noon hanggang ngayon, mataas ang respeto namin sa iyo. At totoo, yung paggamit mo ng po at opo ay dapat tularan ng mga kabataan ngayon na halos hindi na marunong rumispeto, hindi na nakalimutan na ang po at opo. Hindi ko po linalahat. Pero Ate Guy, salamat at iminumulat mo sa amin, sa mga henerasyon ngayon, ang importansya ng paggalang sa tao. We love you, Ate Guy. Nawa lalo ka pang magtagal sa industriya at lalo pang uh, makita ang iyong kababaan ng loob at maging mabuti ka pang huwaran. And Miss Rita Avila, maraming salamat sa iyo, sa iyong pagmamahal, pagtatanggol kay Miss Nora Aunor. We love you. Mga Noranians, mabuhay tayong lahat. Ito po si Kuya Ferdy R na nagsasabing, as long as there is love, we will stand, and to God be the glory. Mabuhay tayong lahat.